Dito guys, medyo nabugnot ako sa sinabi ng mga dumayong to.
Uy, Chick, buti naabutan ka namin. Hamunin ka sana ng tropa ko, 1v1.
O di ba, boss?
Dating mo.
Oo, wawasakin ko sana Moskov mo eh.
Wawa sa akin, tara! Try natin!
Sige, tara. Sana natin.
Guys, kalaban ko ngayon, former top global Moskov din.
Buti naabutan ka namin. Baka di ka makatulog.
Napakatapang muna tao.
Napakalakas naman ng loob nito gumamit ng Moskov, talagang main hero ko pa. Sabi ko nga sa kanya kanina nung una, kapag natalo niya ako dito sa paborito kong hero, magkuquit ML na ako. Eh ang kaso, Elri pa lang pinaranas ko na ang delubyo.
<laughs>
Sorry guys kung nagawa ko siyang pagtawanan, kapag ganito kasing naunahan ko na ang kalaban, tuloy-tuloy na yan. Kahit pa siguro magmakaawa, hindi hindi ko na pagbibigyan. Simula kasi nung natalo ko ng Flow Prayer, labis akong natauhan. Sineryoso ko na ng husto tong laban na to guys kasi kahiya-hiya na kapag natalo pa ako sa mismong main hero ko.
Sakit ko na.
Kung mapapansin nyo, medyo gumagalaw-galaw na yung tuhod niya dyan pero kumalma din ng panandalian. Subalit nang muli ko siyang mabigyan, ang ginawa niya ay nagde-4 naman. Halos lahat yata ng binitawan kong sibat wala man lang sumablay. Sinasalo niya kasi parang tumatawid ng tulay. Tapos sasaglitin ko lang para malustay. Bali 5-0 na nga pala yung score namin sa pagkakataong ito pero hindi ako naging kumpiyansa sa sarili ko. Ayoko nang dumating sa puntong ako ang madedehado kaya kahit nasa loob ng tore pinapasok ko. Ininda niya na yung sakit at kirot ko dyan.
Grabe, sakit mo ah.
10 minutes pa lang ang nakakalipas, ramdam na ramdam niya na ang aking lakas. Wala na siyang kawala ngayon kahit ano pang gawin niyang pagtakas. Lalo na ngayon lock item na ako. Naku po, yung sibat ko parang sintron ni Judas. Ang balak ko sana sa part na yan guys, eh bibiglain ko siya. Kaso nga lang masyado na siyang nag-iingat. Kaya kumalma na muna ako kaysa maging atat. Sinubukan ko pa rin namang ituloy yung plano ko. Subalit maswerte siyang nakatakas at hindi problemado.
Sayang.
Kunwari labis akong nanghihinayang kasi nakatakas pa siya. Ang hindi niya alam meron akong binabalak pa. Kahit pa top 1 global yung ganitong galaw ko eh hindi mababasa. Magugulat na lang ako'y nasa rikulan na niya. Tapos ilang saglit ko lang mabubura.
<laughs> Gagi. Ouch!
Sa puntong ito alam niyang wala akong inspire kaya binalak niya akong sibatin at pasukin. Yun ang malaking pagkakamali niya kasi sa ganyang bagay palagi akong handa.
Di mo kaya, boss.
<laughs> Sakto!
Natawa nga ako sa isa niyang kasama dyan guys eh, nagyaya na pa uwi.
Kami na tayo.
Ngunit hindi yun naging hadlang sa kanya para ituloy yung laban. Mas lalo niya pang ginalingan. Sa katunayan nga niyan, yung sibat ko ay sa wakas kanyang naiwasan. Siguro senyalis na yan para mabaliktad niya pa ang laban. Ngunit malabo pa yun sa sabaw ng pusit. Ang pagtatapos ay akin nang ipipilit. Bali nung dumating ako guys, saktong-sakto naman lumabas na yung mga minions niya. Tapos nakita ko pang nagdash siya. Ang oras hindi ko na inaksaya. Hindi ko na pinatagal tong laro na to guys. Nilinis ko na lahat ng mga minions para wala nang maging hadlang sa pagkapanalo ko.
Items na ako. Sata.
Tignan niyo yung mga minions ko, dire-diretso. Lahat tuloy ng mga manonood eh hindi maiwasang maging kabado. Akala kasi nila kaya pang madepensa. Swerte ko kasi nag-tower lock na.
5 seconds. Kaya, kaya. Tower lock! <laughs> Nice game, nice game, nice game! Lakas, lakas. Nice game, nice game, guys.